Responsibilidad ba ng isang anak ang tulungan ang kanyang mga magulang kapag ka sila ay tumanda na? Marami ngayon na nagsasabi sa social media that it is actually part of our toxic Filipino culture. Well, I strongly disagree. Why? It is always subjective. Para sa akin, napaka-importante pa rin ng pamilya sa buhay nating mga Pilipino. Yan ang minahal sa atin ng mga banyaga kasi malapit tayo sa ating mga pamilya. Lagi natin tatandaan na ang mga magulang natin ang naging pundasyon ng buhay natin. Na pinalaki ka niyan, pinag-aral ka niyan, binigyan ka niyan ng magandang buhay. Na darating sa punto na mawawalan sila ng lakas. Na kailangan mo silang balikan. Na kailangan ikaw naman ang mag-aruga at mag-alaga sa kanila. Iyan ang minahal sa atin ng ibang bansa, kaya napakadami nagkaroon ng trabaho sa ibang bansa dahil mapagmahal tayo sa pamilya. For me, it's not toxicity. For me, it's just love. Pagmamahal yan ng isang anak sa kanyang mga magulang.